Magandang hapon mga kabrosis. At medyo nakalulungkot lang ang nangyari ngayon dahil sa yung napabalitang oil spill ay naapektuhan pati itong aming lugar. Kaya tingnan niyo yung mga bangka dito. Ayan, wala nakalaot. Kasi pinagbawalan muna lumaot ang mga bangka kasi wala naman bibili ng isda. Pero bumili kami kanina ng isda, wala naman lasang sasabi ng langis o krudo. O yan, mga bangka. Kaya ngayon, wala nakalaot. Bale, yan ang panahon ngayon dito. Hindi naman masyadong malakas siya. Katamtaman lang yung hangin. Yan, oh. Kaya tahimik ang ano, ang dagat nga, walang bangkang lumalaot. Ayan, tignan niyo. Shoutout talaga sa ating mga tropa dyan. Shoutout sa aking mga kumpare. Kay Paring Boy, kay Paring Nogi, kay Kamike TV, kay Paring Joel, kay Baronski TV, kay Marlon Fishing Adventure, at kay Chris TV, at kay Papi Fishing, at saka kay John Fishing TV. Yan, shoutout. Shoutout din sa aking mga kapatiran dyan sa ano, kay Kalea, kay Ka Richard, kay Clark, kay Lian, at kay Princess. Yan. Shoutout din sa lahat ng viewers namin at subscriber. Kay Maricoy, kay Tita Shirley, kay Tita Cherry, at sa lahat ng Mamigs. Shoutout sa inyo. Ayan, bali palubog na ang araw. Lumulubog na yung araw. Ayan, medyo makapal yung ulap daw kaya hindi masyado makita. Daming basuran nila dito ng ano, ng alon. Palipas na bagyo. Ayun, paalam na. Hanggang dito na lang. Ka Joni TV, bye-bye.